Valentine's Day, kaya tuloy-tuloy raw ang clearing operations ng MMDA sa mga bangketa sa Maynila. At para sa update, may live report si Gerard de la Peña. Gerard, marami bang nasampulan?
Alam mo, Cheryl, marami ang nasampulan kahit pa Valentine's Day ngayon. Kanina nga ay nag-ikot ng MMDA sa iba't ibang barangay dito sa bandang Santa Mesa at bandang Santa Cruz. At doon nga ay nilinis nila yung mga bangketa na may mga tindahan at may mga illegally parked na mga sasakyan, Cheryl.
So ano ang sabi ng barangay? Naabisuhan naman daw ba nila yung mga residente? Paano matitiyak na hindi na rin babalik sa dating gawi dyan?
Tama, Cheryl, yung isang barangay na napuntahan namin, I think that's Barangay 662. Ang sinabi niya ng barangay chairperson doon ay naabisuhan naman yung mga residente doon na magkakaroon nga ng clearing operations ngayon para matanggal na yung mga nakahambalang doon sa kalsada. At ang problema rin kasi doon sa lugar na yon ay daanan yon ng mga nagtatrabaho sa isang government office doon. So kailangan talaga ay laging malinis yung kalye doon. Pero parang marami pa rin hindi nakatanggap ng memo at yun nga, kanina ay sinira ng MMDA yung mga tindahan doon sa may sa kalye doon at mga bangketa. At ang nakita rin problema dito ng MMDA, at hindi lamang ito doon sa barangay na iyon, pero kahit saan dito sa Metro Manila, kapag ka merong na-clear, eh after a while, pagkatapos ng ilang araw, eh babalik na naman. So kailangan daw talagang ulit-ulitin itong mga operations na to at kailangan din talaga makipagtulungan sa mga barangay officials para hindi na maulit ang mga ito. Cheryl.
At base doon sa video na nakikita natin, ano, Gerard, mukhang naging mapayapa naman, hindi nagkaroon ng tensyon habang isinasagawa yung clearing operation, ano?
Tama, Cheryl, wala namang tensyon na nangyari kanina at siguro masasabi natin eh pinagpaubaya na lang ng mga may-ari ng tindahan yung paninira ng mga MMDA enforcers doon kanina. Pero ito yung nakakatawa doon, Cheryl, ano, may siguro may konting galit sa kanilang puso kanina, pero pagkatapos ng clearing operations ay inabutan sila ng MMDA enforcers ng rosas, lalo na yung mga babaeng may-ari ng mga tindahan doon. At mapapansin natin eh talaga nag-iba yung kanilang mood pagkatapos makatanggap ng rosas. Medyo masaya na sila pagkatapos doon, Cheryl.
Aba, may pabulaklak pa talaga para nga naman, diba, <laughs> humupa yung tensyon. But the thing with this is, yung nakikita natin na kini-clear or tinanggal ng MMDA enforcers, eh talagang permanent structure. Obviously, nandyan na sila ng medyo pangmatagalan. Wala bang hindi pa mapapanagot dyan yung mga barangay officials kasi sila ang unang-unang dapat na nagbabantay dyan at hindi pinapayagan na magkaroon pala ng structures o mga tindahan?
Tama yan, Cheryl. Ang liable talaga dito ay ang barangay officials dahil kanina pinapaliwanag sa atin ng MMDA na anumang ipag-utos ng national government at kumbaga sa natitrickle down ito sa barangay level, dapat ang barangay ang bahala dyan at barangay ang nagpapatupad nitong mga batas na ito. So ito nga, dapat ay magsilbing aral na ito doon sa mga residente na kapag ka may nakitang mga nakahambalang na mga struktura sa mga bangketa ay dapat tanggalin na ito at hindi gawing permanente.
Anong reaksyon ng mga barangay officials dyan?
Yung isang nakausap nating barangay official, Cheryl, ang sabi niya imi-meeting niya yung mga residente mamayang hapon o bukas at kasama na dito ang MMDA para talagang mag-usap na ng masinsinan at talagang ilatag na yung mga dapat gawin para hindi na ito maulit, Cheryl.
Maraming salamat, Gerard de la Peña.